Hello guys, mayong gabi sa inyong tanan. Pahabol ta sa, sa nine P M draw. Uh, balik result karon sa five P M draw mga idol. So pildi ta, basta nga ni ang resulta, pildi jud ta. Balik-balik ang resulta, no. So giligasan na nga to ang pahabol sa five P M draw. Gi gap man ang ato ang tres, pero pamilyar ni siya mga idol ang eight three four og kaniyang seven eight four og kini siya ang Uh, eight three seven, pamilyar na siya mga idol. So dire lagi siya nagkuha, nagbalik ra gid ang resulta. So wa tay mahimo ana kay nana sa dula <laughs> no, nana ay mga risk back. Okay, so sa nine P M draw magpahabol ta mga idol. Ganahan mo sa muabay, sabay lang ninyo gihapon ha. Uh, saligi lang ninyo atong mga guide karon. One, uh, one pair lang nato nihatag karon mga idol ha, sa pahabol nato sa nine P M draw. Okay? Sugdan na nato mga idol aron di na ta mahumandayin ta. Kay basin jag maputol na po niya tong video, no. So atong pamusti, uh, poste ang ano, daan pa ko ingon ko sa inyo ganina mga idol, di ba? Na naikot na ay otso sa five P M. So nagi otso atong pamusti kay so ba atong pamusti nato? Ah, uh, eight five one six man atong pamusti niya, ang resulta kay eight three four. So eksakto, no? Eksakto ato ang pamusti. So ingon ko sa inyo ay otso sa kuan five P M o nine P M. Ingon ko di ba ganina? Og mulaos ng otso, aw buhagay ginaro na to ang regular. Ay, mga idol, remind na lang ako sa inyo ha. Balikan ninyo mga idol ang ato ang uh, regular vlog kay delikado uh, karon sa nine P M draw. Murag basig dai mo ratsada karon sa nine P M draw sa atong regular vlog ha. Ganiyang buntag. Kani mga idol ang ato ang ato ang kuan, i-remind na ako sa inyo ha, respetarin ninyo ni sa karong nine P M kay basin mo ni gibalikan sa result karon. Ah, mga idol ha, labi na ni oh. Kana kana. Og isyado na siya mga idol, kini ana mo nay ang kapadulngan. Og isyado na siya. Okay, respetari lang ninyo idol ha, mga idol. Ato ang pamintin. Kay basin karon na itagak mga idol, delikado. Basig mo na gibalikan sa result. Unya kani uganahan mo ani mga idol. Ako naman ni gihatag ganina. Ako lang i-remind sa inyo ha, kay basin niya ari mo agi ang resulta. So may nang naamoy option, naamoy ikadepensa. Pag target og rumble mo ani mga idol oh. Okay? Kana kanang kombinasyon na. Respeta rin na ninyo mga idol. Okay?
Pero dirita sa to ang kuan atong pahabol kini ah. seventy-four. seventy-four or forty-seven. Murag muratsada karon ang seven, ang ninety-seven mga idol. Sa dudu ko ba? Ang ninety-two ug ang ninety-seven, ang ninety-seven murag mobalik mga idol. Ah, sa akong kuan lang ha, murag mobalik, murag mobalik ang ninety-two ug ninety-seven. Delikado pud siya eh. Pero kamo kung gusto ganahan mo balikan mga idol, bal-, nasa inyo na, basta diri ko. seven four nine seven four five. Muna to ang base para sa nine P M draw. Pero depensahin niyo mga idol og seven four one. seven four one mga idol, depensahin ninyo og seven four one. Basig pasok ni sa iyong guide og seven four eight. Kini seven four eight gihatag na po niya ni ganina. Ako lang gibalik pod ha mga idol ha. Sa five P M gihatag nato ang seven four eight, gibalik lang nako sa inyo ha. Okay, seven four zero. Og magdouble gani ni karon, agoy, wag hintay ko na ni mga idol. Ang seven four six gihatag na po nako sa inyo ha. Ang seven four two gihatag na po nako sa inyo ganina. Ang seven four three basig mo balik ni siya. Respetari lang ninyo. Basig magbalik ang resulta nung karon no. So delikado kayo mga idol. Kay nagbalik-balik ang resulta. Ang eskalera, bantay ninyo mga idol ang eskalera di ay no. Ang eskalera mga idol, ay, respetarin ninyo ang eskalera. Ah, eskalera di ay nagbalik na po ng resulta, delikado ang eskalera mga idol. Og tuwaron to siya mga idol ang kuan, ang six two eight mahimo tong nine two eight mga idol ha. Mahimo siyang nine two eight. Basin niya mo nine two eight ba? Respetari lang niyo mga idol. O ganahan mo ana. Okay? Basin niyag tuwaron ba? Basig tuwaron hinuon ni Lolo. Eh, ingon na, ingon na ra ba ang kuan ni Lolo? Duwa. Pamusti nato mga idol mo ni. Poste kay zero, ah, eight zero five seven. So pwede mo mag zero five seven mga idol. zero five seven, respetari na siya mga idol, zero five seven og zero eight five. Okay, zero eight five. So nadira mga idol og seven five eight. So pag rambuli na ninyo mga idol o ganahan man na kombinasyon na. Okay? Mura na mga idol atong pahabol sa, ah, nine P M draw.
Okay? Sa mga wala pa ka-subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D VLOG, mga solid dira. Ang mga wala pa ka-subscribe, okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga idol sa mga video nato na ginaadla, uh, gina-upload adlaw-adlaw mga idol. Okay? So ugma pohon, abangin ninyo mga idol kay na ako'y nindot na nakita na guide. So ugma abang-abangin ninyo mga idol ato ang guide. Bawi po, bawi, bawi ta ugma pohon. Basig ugma makachamba gihapon ta, no? So um, mga idol, saligi lang jud ninyo ato ang guide ha. I-remind na ako mga idol, kini kini ato ang kuan, gi-remind na po nako kay dagdudag gid ko ani karon ba. Basin yag mulusot ni ba. Kini ah. Respetari lang ninyo mga idol ha. Kini ato ang kuan. Ato ang kini kini kay mura mo mura mo balik ang kuan ba ninety-two. Nya gumbalik ang ninety-two mga idol. Muni ako ang base kini ato ang hot pamintin, kini atong bagong pamintin. Nya i-appeal lang po to nimo ang katuang seven, uh, seven two one ha mga idol. Okay? So good luck mga idol, mura na to ang kuan guide uh, ngayon sa nine P M draw. Okay? Uh, out na ko mga idol, og daghang salamat sa inyong tanan og sa mga nagpadayon og nag-subscribe, daghang salamat sa inyong tanan mga idols. Uh, sobrang nagpapasalamat ako. Thank you, thank you so much. Pasensya na po kayo sa aking uh, camera mga idol ha, kay kini akong cell, kini cellphone nagigamit na ako, dili na ko ah, naki-insert lang ko mga idol. So ako ang cellphone nasa sanlaan pa, hindi ko pa nakukuha mga idol, kaya siguro marami na nagchat doon, hindi ko pa lang <laughs> hindi ko mabasa-basa kasi nga wala po, hindi ko pa nakukuha. Baka mamaya marami nang ano doon, mga message. So pasensya na sa mga hindi ko nasasagot doon sa mga self, sa mga nag-message doon sa cellphone ko, baka po ay nagchat-chat kayo doon. Uh, wala po sa akin yung cellphone ko ha mga idol. Ako lang gi-remind ko na sa inyo. Okay, good luck mga idol. Mura na, out na ko. Bye-bye and God bless.